Ayan, dito kami ngayon sa Balagbag Falls. Ayan. Taas naman pala eh. Pwede ka maggawa ng balsa doon, GR, oh, sa taas. <laughs> Ayan. Balagbag Falls. So pwede tayo maligo dyan.
Delikado yung tao sa taas, ano? Ayun.
Ah, mayroon pa pala tao. Umakyat doon, oh. Ah, mayroon pa pala doon. O, parang ganito din, oh. Liguan. Ayan, Balagbag Falls. Magkano entrance nila? Ayan. Lubog, no? Doon ka sa taas para linaw. Pila entrance nila? Pila entrance nila? 40 isa. Ayan, no, may falls. <laughs> Dito dapat to para diretso siya. Kaya, kuha lang tayo ng magandang anggulo. Balagbag Falls. Ayan. Ito maganda diretso. Ang taas ah. Ayan. Pwede pa maligo dun sa taas. Malabo yung tubig. Ayan, maliligo sila sa taas. Akyat tayo doon. Saglit lang. Akyat tayo sa second floor. Ayan.
Kaya te, kaya? Kaya pala ng may rayuma eh. Kaya ko rin. Malawak pa ba dyan? Ingat lang kayo ha, baka madulas. <laughs> 40 pesos. 40 pesos. Para hindi masayang ang bayad, kailangan makita ang ganda ng Balagbag Falls. Ayan. Kapit lang ha, baka madulas. Oo nga. Kaya pa-picture kayo dyan. Kuhaan kayo picture. Ayan. Taas. Oh, kasi doon ang bagsak ng tubig. Diyan, baka maano ka ha. Madulas. Woo, dito ako sa taas. Ayan na. Oh, paano ko kayo picture? Picture tayo dyan lahat, oh. Wow, ah, ito. Wala pala tubig dito, kailangan mo lang mag-ano. Pero huwag lang dumikit doon, baka may mahulog na bato. Ayan. Han. Ganda maligo. Ayan. Ligo muna tayo. Ayan. Picture, picture. Alright, sige, ligo muna tayo.